So ito po mga Bokatribs, kanina lamang po habang ako'y nag-i-scroll dito po sa social media, ay may nakita po akong post. Hindi ko po alam kung gaano katotoo ang post na ito. Basta't ang ginawa ko po lamang ay in-screenshot ko po ito bilang patotoo na may nakita akong post. At ang post po na ito ay naglalaman po ng pahayag po nitong si Senator Imee Marcos na kung saan po ay isinusulong niya na ayon po sa kanya, dapat daw po itong mga Iglesia ni Cristo, nakasapi ng Iglesia ni Cristo, ay huwag na raw pong bigyan ng bonus. Sapagkat ang mga ito daw po naman ay walang Pasko. Alam niyo mga Bokatribs, sa akin lamang, sa totoo lamang po, kung ito man po ay totoo o hindi man, sa akin po ito po hindi marapat. Sapagkat nawala po ang tinatawag po nating equality ng mga empleyado na naglilingkod po ng may katapatan sa kanilang pinaglilingkuran. Maging ito man po ay pampribado, pampubliko o sa pamahalaan. Sapagkat ang sino man po ay karapat-dapat na tumanggap po ng kaligayahan ng kanila pong pinaglilingkuran sa pagkakaloob po sa kanila ng bonus. Alam niyo po kasi may dalawang uri po yan. Yun pong isa ay tinatawag pong 13-month pay. At yun pong 13-month pay na yun, yun po naman ay sinasang-ayunan ng batas kung saan yun po ay nakapaloob sa batas. Subalit yun pong bonus na isa, yun po naman ay kaluwagan po ng kalooban ng mga employer o ng mga boss po nitong mga empleyado. Ngayon, nasa akin lamang po, bakit naman po kinakailangan tanggalan ng bonus yun pong mga kasapi ng Iglesia ni Cristo kahit pa po sabihin natin na ang mga ito po ay wala namang Pasko? Para po sa kalinawan ng aking sinasabi, eto po mga Bokatribs, basahin niyo po ang nilalaman nito. Diyan po ay makikita ninyo na isinusulong ni Senator Imee Marcos na alisan na ng bonus ang mga empleyado or ang mga Iglesia ni Cristo, mga kasapi ng Iglesia ni Cristo, sapagkat ang mga ito daw naman ayon po kay Senator Imee Marcos ay wala pong Pasko. At ito po ay sinang-ayunan naman ni Vice President Sara Duterte sa kanya pong pagsusog. Ayan ha. Ito po ay kanyang sinasang-ayunan.
Kanya po, sabi ko nga, kung ito man po ay may katotohanan, eh ito po ay hindi po nararapat sapagkat ang mga empleyado naman po ay pare-pareho ng ipinaglilingkod at pare-pareho po ng paglilingkod sa kanilang pinaglilingkuran. Pare-pareho po kung ano po ang trabahong napatalaga sa kanila, sila po ay pare-pareho sapagkat sila po ay kapwa mga empleyado. Kaya't ang sa akin po, kung ano man po ang tinatanggap ng isa ay dapat po tanggapin ng lahat na ito po ipagkakaloob ng kanilang pinaglilingkuran. Wala man po sa batas ang bonus, eh ito po naman ay nasa sa puso ng mga pinaglilingkuran. Yun po bang bilang taong-taong pagkakaloob po nila ng pasasalamat doon po sa mga naglilingkod sa kanila ng buong katapatan. At sabi nga po natin, kung ito po'y maisasakatuparan at maisusulong bilang batas na walang bonus ang mga Iglesia ni Cristo, aba, ay para po lalabas na hindi na po patas ang pagtingin po natin sa ating mga empleyado. Dahil ang kahulugan na po nito, kapag Iglesia ka ni Cristo, wala kang bonus. Kahit mas mahirap ang trabaho mo o tinatrabaho mo, wala kang bonus. Dahil wala kang Pasko. Bakit? Pasko lamang po ba ang po pwedeng pagkagastusan ng isang tao? Pagse-celebrate lang po ba ng Christmas ang pwedeng pagkagastusan ng isang tao? Oh, yun po ba pang araw-araw niyang pangangailangan ay hindi? Yun po ba pang araw-araw na pangangailangan ng kanyang mga anak na nag-aaral ay hindi? Napakalaking kagaanan na nga po niyan kung sakaling may bonus ang isang empleyado kahit po sa Iglesia ni Cristo, sapagkat malaki po ang pagkakataon para mabayaran niya kung siya may mga pagkakautang sa tuition, sa bill ng kanyang bahay at sa lahat na po. Kanya sa akin po, para po sa akin, ito pong panukalang ito na isusulong ni Senator Imee Marcos ay isa pong uri ng panukala na nagpapatunay po ng inequality sa mga tao. Na yan po ay nagpapatunay po na magkakaroon po ng hindi patas na pagtingin sa bawat mga empleyado. Kanya para sa akin po, kung yan man po may katotohanan, hindi po yan nararapat. Yun po lamang. At sana po ay hindi matuluyan kung yan man po ay totoo. Pero kung hindi po man po yan totoo, eh binigyan ko lamang po ng daan. At iyan po naman ay hindi sa akin nagmula, nakita ko lamang po dito sa post sa social media, kung kaya't binigyan ko po ng komentaryo. Yun po lamang.